Uy, halala. Uy, Ram. Halala, pinapasunod tayo. Papatayin daw niya si Mang Kiting.
Subukan mo saktan si Mang Kiting.
Huwag mong gagalawin si Mang Kiting. Oh, huy. Ano yun?
Ano ito? Hayop talagang Ragnar na to.
Huy. Pilimon. Ingat kayo ha. Alerto, Pilimon ha.
Oh, sige, sige.
Wala bang nasaktan sa inyo?
Hindi, wala.
Wala, wala, wala.
Hindi ako natamaan ng pana niya kanina.
Nasaan yun, bro? Yung, ano, yung kaganina dito, bro. Yung nagpunta dito. Kasi yung ano, mayroon siyang narinig ko nga na tumatawa siya.
Ram, Ram, kaibigan Ram. Pwede mo bang ipaliwanag, Ram, kung yung ano, yung buong kwento ng Ragnos? Anong pangalan nun?
Yan si Ragnor kasi.
Ah, Ragnor.
Yan yung gusto pa noon, no, na gusto siya maging hari.
Engkanto yan.
Engkanto yan.
Kasamahan niyo yan?
Kapatid ko yan noon.
Ah, kapatid mo pala yun? Tapos?
Dalawa kami yung anak. Pero siya talaga yung totoong engkanto. Pero ako, may kalahati akong tao.
Ganun ba?
Kaya yung pagsabi ng ama ko noon na ako raw yung gagawing hari.
Ikaw yung papalit sa kanya, ganun ba?
O ako yung papalit na hari sa ama ko.
Oo.
Pinaslang niya.
Pinaslang ni Ragnor?
Pinaslang ni Ragnor yung ama at ina ko dahil hindi siya papayag na ako yung maging hari.
Nako, salbahe pala yan si Ragnor.
Salbahe pala yun.
Kaya ngayon,
buti na lang hindi ka niya pinatay.
Papatayin niya rin ako. Dahil yan rin ginawa, <coughs> ganyan rin ginawa yan <coughs> noon nung sa palasyo namin doon sa may malaking baliti. Pinaslang niya lahat ng kumakampi sa akin doon.
Ganun ba? So, yung si Ragnor na yan, yung engkanto na yan, naghahanap rin sa'yo yan ngayon. Hinahanap ka rin niya.
Hinahanap niya rin ako ngayon dahil papaslangin niya rin ako.
Naku, mag-ingat ka, kaibigan Ram.
Kaibigan Ram, bakit na pinaslang niya? Ano pala, kalaban ba kayo?
Hindi naman kami kalaban noon.
Pero
Yun na nga, may gusto kasi yan.
Gusto lang niya kasi na
Siya yung maging hari.
Ano pala, siyang Parang hari.
Siya ang magiging hari.
Ah, ganun ba?
Pero ngayon, yang si Ragnor, sumanib na yan nung taong nakita natin kanina. Kasi engkanto siya eh.
Parang sumanib na sila.
So yung tao kanina na nakaitim tapos nagsalita na si Ragnor. Ano siya, biktima lang yun. Tao sinaniban kasi kaya nagkaganon.
Parang tao lang yan.
Ah, ano, Ano ba bro, yung sinugo, ano ba yun?
Ginamit ba? Ginamit.
Ah, ginamit niya.
Oo, Ginamit niya yung taong yun para makapaghasik siya ng lagim at mahanap si kaibigang Ram.
Ginamit niya ang tao
Oh, la. Uy.
Parang merong parang nandito pa si Ragnor sa paligid natin.
Hmm. Nandito si Ragnor. Alerto ha, yung mga itak nyo. So, handa tayo.
Ang itak mo kay Bang Felemon, baka ikaw yung
Ito.
Baka ikaw yung matuhog at magiging barbecue.
Hindi. Hindi ako mo.
Alerto, pili mo na.
Oh, dito ako kasama ni ano, kasama ako doon ni ano. Saan ka ma dan kaibigan, ano bro?
Ha, ganito, hanapin natin, susundan natin yung saan yung ano.
Sige, si kaibigan Ram.
Ano lang, tawagin mo siya. Tawagin mo siya, baka sakaling sasagot, eh, susundan natin kung saan banda yung boses niya, doon natin susugurin.
Tawagin mo lang kaibigan Ram. Baka si Mang Kiting o hindi.
Ragnor, nasaan ka, Ragnor?
Magpakita ka sa amin, Ragnor. Di ba ako naman ang pakay mo ah?
Oh, huy! Ano yun?
Ano ito? Hayop talagang Ragnor na to.
Huy! Pilimon! Huy, ano nangyari sa'yo, Pilimon?
Hayop ka talaga, Ragnor. Dinamay mo pa yung ibang tao.
Pilimon! Huy!
Tulungan mo si
Huy!
kaibigan Pilimon.
Puti na lang di tumagos yung bala ng pana. Saan ka ba tinamaan, Pilimon?
Hayop ka talaga, Ragnor. Wala ka talagang awa.
Hey, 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 hey. Tindig, tindig.
Okay ka lang ba, kaibigang Pilimon?
Okay lang.
Ha? Ano bang nangyari?
Ito yung nagtama sa akin dito. Tumatawa.
Saan ka ba na tinamaan, Pilimon? Ha?
Wala, wala pa dulot.
May sugat ba?
Wala.
Buti na lang hindi ka tinablan. Ako, ang kawayan pa naman yan, no?
Ako ganyan dyan sa paligid si Ragnor.
Hayop ka talaga, Ragnor. Dinamay mo pa yung
Ayos ka lang, Felemon. Kaya mo bang,
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pilimon.
kaya mo pa?
Kiting.
Ano to? Dala natin to?
Di, itapon mo yan, baka para di magamit niya. Uy, lala. Oh, ayun oh.
La.
Nandyan, nandyan.
Hayop ka talaga, Ragnor.
Bantayan mo.
Magpakita ka. Ako harapin mo. Si Ram naman yung anak mo, di ba? Magpakita ka, Ragnor. Ano ba talagang pakay mo sa amin? Mga inosenteng tao. Tinutugis nyo.
Alerto ha. Lagot ka sa akin ngayong Ragnor ka.
Maghiwalay tayo sa mo. Lala! Pantay! Ingat bro! Anong pakay mo sa amin? Bakit, Ragnor? Ano ba ang kasalanan namin sa'yo? At ano ba ang kasalanan ko sa'yo?
Ram, huwag ka kumpiyansa, Ram. Baka kalabitin niya yan.
Ikaw ang nagtraidor sa mga. Sige, huwag mo nang tirahin si Ram. Hanapin namin si Mang Kiting.
Uy.
Ito ang pagkakataon na makikita namin yung anong mukha mo.
Nasaan ba si kaibigang Mang Kiting ngayon? Saan mo siya tinago, Ragnor?
Huwag mo nga na, baka mapahamak ka, kaibigan Ram.
Sige, ako nang bahala dito.
Ingat ka.
Sinabihan ko na yung gabay ko na
Takpan ko imong mga kauban.
Papatayin daw yung mga kasamahan mo, Ram.
bakit naman? Wala naman siyang ginawa sa'yo masama. Ako naman ang tatay mo. Bakit siya yung kinuha mo?
Ikaw ang hinungdan.
Ano pala kaibigan?
Wala ka talagang awa, Ragnor.
Ram, huwag ka kumpiyansa, Ram. Baka bitawan niya yung pana, ha?
Ingat ka, kaibigan Ram.
Huwag kang lumapit, Ragnor.
Papatayin ko si Kiting.
Si Mang Kiting, papatayin daw niya. Uy!
Huwag mo saktan si Mang Kiting!
Ah!
Huwag mo ko patayin!
Wala, bro.
Hayop ka talaga, Ragnor.
Nasaan siya, Ram?
Biglang nawala. Wala pa klaro siya agad.
Wala.
Ingat kayo.
Ingat ha, ingat ha.
Bro, Dokyo. Siguro, nagulot yung ano, yung pana niya.
<coughs>
Yan na ang gusto ko.
Uy, halala. Uy, Ram.
La, la, la. Sunod ba sa kuha? Kay kilaw na po ito.
Halala, pinapasunod tayo. Papatayin daw niya si Mang Kiting.
Subukan mo saktan si Mang Kiting.
Huwag mong gagalawin si Mang Kiting.
Bigla rin siyang nawala na naman. Ragnor, mabalik ka na. Biglang nawala si Ragnor.
Ingat ka, ingat. Baka tambangan tayo. Papatayin daw niya si Mang Kiting. Matindi yung galit niya sa'yo, Ram.
Alam. Unahan niya si Mang Kiting.
Ragnor, mapakita ka. Saan ka? Subukan mong saktan si Mang Kiting. Hanapin talaga kita.
May tao sa paligid.
Meron.
Merong tao sa paligid.
Tao. Baka si Ragnor na naman ito.
Hindi siya si Ragnor.
Kaibigan Ram. Meron akong nararamdaman na may tao dito sa paligid natin. Kaya hanapin yung saan.
Parang sinabi ng gabay ko, parang nandito si Mang Kiting ah.
Nandito si Mang Kiting. Yun nga, may tao talaga. Hindi si Ragnor, tao. Baka si Mang Kiting yan.
Ano ba yung Sino mga tao yun?
Hindi, baka si Mang Kiting yan.
Parang dito si kaibigang Mang Kiting, parang dinala nila dito.
Iba kasi yung aura nung...
Yung nakikita natin ganina, sino ba yun? Si Mang Kiting o hindi?
Hindi.
Si Ragnor yun.
Ah, Ragnor.
Parang dinala niya rito rin si Mang Kiting.
Patayin daw niya si Mang Kiting.
Kaya ba natin hanapin yung kaibigan Ram?
Hindi natin kayang hanapin kasi isinara nga nila yung
Lagusan. Sinara yung lagusan.
Paano natin makikita?
Kaibigan Mang Kiting.
Hala, si Mang Kiting!
Ayun, Kiting!
Ayun, si
Mang Kiting! Saan ka?
Kaibigan.
Magsalita ka, Mang Kiting! Nasaan ka? Para mahanap ka namin!
Kiting!
Kaibigan Mang Kiting, nasaan ka? Si Ram ito. At nandito yung kaibigan mo na si Felemon at si DUKYO.
Sigaw ni Mang Kiting yun.
Ha?
Sigaw ni Mang Kiting.
Sigaw ni Mang Kiting yun.
Pwede ka bang mapakita sa amin, kaibigan Mang Kiting?
Humingi siya ng tulong.
Kami ito.
Papatayin daw siya.
Ako to, si Ram.
Mang Kiting, nasaan ka, Mang Kiting? La! Uy!
Huwag mong sasaktan si kaibigan Mang Kiting.
Papatayin daw si Mang Kiting.
Parang may tulog dyan.
Ha? Ingat, Ram. Wag kang ano, Ram. Huy! Huy, nandyan, nandyan, nandyan talaga.
Huwag mong sasaktan si Mang Kiting. Hanapin talaga kita. Kung saan ka man. Nawala na naman siya. Mayroong kubo dito.
Huy!
Lumang kubo.
Kaninong kubo to? Sa kanya ba to? Huy! Si Mang Kiting yun!
Nandun si Mang Kiting ah.
Nandun si Mang Kiting sa unahan. Papatayin daw siya ni...
Kaibigan? Saan ba, kaibigan? Kaibigan ka ba nila, kaibigan?
Nandito lang si Mang Kiting.
Ha?
Nandito lang.
Baka ginamit lang ng mga tinig ni ano, si Mang Kiting.
Ha?
Baka ginamit nila.
Ginaya? Meron kasing tao. Ordinaryong tao.
Sinabi ng gabay ng kaibigan ko yung kanto at yung gabay ko, si Mang Kiting raw talaga yun.
Ha?
Mang Kiting, magsalita ka, Mang Kiting.
Kaibigan, nasaan ka, kaibigan? Sinaktan ka ba nila, kaibigan? Parang biglang nawala ah. Biglang nawala yung boses ni Mang Kiting ah.
Mang Kiting, magsalita ka, Mang Kiting, para mahanap namin kung saan ka, saan yung location mo.
Parang hindi na sumasagot si Mang Kiting.
Kaibigan.
Ako.
Kaibigan Mang Kiting, ako to, si Ram.
Biglang nawala. Bro, biglang nawala siya. Yung tinig niya, di ba na ano, pumunta siya dito yung daanan to? Bakit nawala dito?
Yun na nga. Baka itinago na naman nung no, Ragnor. Pahamak ko si Ragnor. Ang sama mo, Ragnor! Ginamit pa talaga, gumamit pala talaga siya ng tao.
Grabe. Ginamit pa niya yung tagulilong. Yung sinabi ni Mang Kiting sa akin, yung mapawala-wala yung ano, yung mukha niya at saka